Umaga, hapon, ito yung ating ginagawa sa kanila. Bibigay tayo ng mais. Maya-maya naman ito, itong mga alaga natin dito ay nagsisialisan na rin yan sila. So yan yung mga sisiw natin. Bigyan natin ng pagkain. Yung mga kambing namin iba nandito na oh. Ayan oh, kasama nila yung mga anak. Mga cute na baby kambing. Ayan. Tapos meron pa tayo dun sa loob naman, mga hindi pa nanganganak. Kaya madadagdagan pa itong mga kambing natin. At ito naman yung ating mga sisiw ng pabo. Okay naman yung mga pabo natin oh. Oh, gutom na rin. Gutom na rin ang mga pabyo. Ayan. Integra 2 itong pakain natin ngayon sa kanila. Ayan naman eh, papakain tayo nitong mga alaga naman natin baboy. Ito yan, may dala-dala tayo dito. Kain sa kanila. May darak yan, halo-halo yan. May darak, mais, sa konting feeds, tsaka mas marami, kangkong. Yung kangkong sa ilalim oh. Haluan lang natin tubig. Tapos yan yung bibigay natin sa mga baboy. Dito rin yung baka oh. Uhaw siguro yan. Kahapon di na inom eh. Shh! Minggoy! Shh! Ikaw! Ayan. Oh. Gutom na mga pege. Itong mga baboy natin, pumapasok lang sila dito pag kumakain. No, kaya yan, open yan. Tapos yan na yan sila dun sa labas. Yan na sila paikot-ikot. Sunod naman, plano ko dito, maglagay din ako dito ng pure talaga. Subukan natin i-free range para matry natin lahat. Ito kasi mga chapsuy ito, yung mga baboy natin. Mga mistiso, kung tawagin dito sa amin. Mga tatay nila hybrid, nanay nila may blood ng native na. Kaya mistiso na sila.
Ayan. Yan, naliligo <laughs> lang sila. Pero mamaya, no, kahit ang daming sabaw na nilalagay namin dyan, nauubos nila yan kasi mainit ang panahon. Yung medyo malagnaw na tubig, dito ko na ilagay kasi. Ma, dire ma. Dire ma. Oh, ma, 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 ma. Ma. Yung baka pumasok na rin, nauhaw na rin. Ilang. Ilang. Oh, sige. Nauhaw na rin yung baka. Kahapon kasi di siya nakainom. Bumaba kasi siya kahapon. Pinakain ko naman napier grass doon sa baba. Oo na siya. Ayan, pero konti lang naman ininom. Yung sobra niya naman, lagay natin doon sa inuman ng kambing. Isayang. Ayan, pinakawalan din natin dyan sa loob ng ranging area kasi plan natin dito mag-alaga din dagdag baka. Eh kung may extra tayo, bibili tayong baka. So damihan natin baka dyan sa loob. So, may baka, kambing, baboy. Kaya lang, kapag ka sobrang dami na nila, medyo alanganin na rin yung space. So maglalambat pa tayo ng panibago kasi malawak pa naman yung area na hindi pa nalambat. So ganun ang gagawin natin. Meron para palipat-lipat sila. Ayun ang pinaka-ideal dapat, no? Palipat-lipat yung alaga natin ng lambat. Yung iba nga every 3 to 4 days nililipat-lipat nila. Itong atin ngayon, so para malawak din naman yung nilambat natin. So dyan muna, wala pa tayong extra panglambat sa kabila. So ganyan muna ginagawa namin. Tapos kapag manganak, yun yung hinihiwalay namin, yung mga manganak na. Inilipat natin na lagayan naman. So tulad nun, yung mga nanganak ng kambing ay nandun nakalagay banda. Tapos ito naman yung mga buntis pang kambing, nandyan sa loob. Tapos barako, itong mga baboy natin nandyan din. Tapos yan din may baka. Oh, gusto niya rin siguro makisali sa pagkain ng baboy.
Oh, ayan oh, may bisita rin silang baka. Yung mga baboy natin, bukod sa isang bisitang kambing nila dito, nakikisabay kumain, andyan din yung baka, nagantay sa labas. Oh. Gusto niya rin pumasok, kaya lang di na, crowded na. Ayan. Oh. So para naman dito sa kanilang kainan, hindi naman sila nag-iiwan ng dumi nila dito. Pasok lang sila dito pag kumakain lang talaga. Oh, mabait itong baka natin, oh. Maamo itong bakang to. Kaya pinapakawalan natin, may lubid lang siya in case na makalabas, madaling kuhanin. Kung maiksi lang, lagay natin. Oh, ma. Ma. Kanina kasi may plastic. Nahirapan siyang inumin. Itong baka natin, buntis na rin to. So, siya yung kasama dyan ng mga alaga natin. Yan, marami pang damo din dyan, oh. Tapos binibigyan din natin sa baba kasi nitong part, may napier grass doon, may kangkong. Nanguha din tayo doon ng binibigay din natin sa kanya. Tsaka may mga saging, pag may mga saging na sira, mga dahon ng saging din binibigay natin sa mga alaga natin. Pinapasok lang namin yan doon sa dulo kasi meron dong yung lambat kasi hanggang doon pa to sa baba. So nandun yung sagingan sa baba, so nilalagay namin doon. Ayan, kinakain yung mga dahon, kinakain ng kambing, baka. Yung katawan ng saging, pwede rin nating gilingin, ipakain sa baboy. Pwede i-chop. Tapos yung mga saging na sira, nakain din yun ng mga baboy. Ayan, di man na, madami na siyang ininom, oh. Kunti na lang tira. Very good. Okay na. Tapos yung sobra niya, ito, okay na yun siya. Ilagay naman natin dito sa kambingan. Ito naman yung inuman ng mga kambing doon sa kabila. Si Minggoy, oh. Ito. May tubigan din dito, oh. Lagyan din natin. <clears throat> Okay na. Ayan na, pabait itong ima ito. Okay na? Yes, ima ikoy, okay. Oy. Mabait to. Kahit na pinakawala natin dyan ay maamo pa rin. Ito ako lalabas. Kopya.
Ayan o, naubos na nila. Naga-brown lang to kasi naliligo to sa mga putikan doon sa baba. Ayan o. Kulay brown lang yung mga baboy natin dito kasi naliligo yan sila doon sa putikan sa may babang part. Yan, napakalakas kumain yan kahit kangkong, darak, mais, tsaka may halong feeds din. Tsaka yung ating feed supplement na gamit, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayos na ayos na yan sa mga alaga natin dito. Ayan po, no? Ayan.